Ay, malalaki na pala.
Green ang bunganga.
Yan.
Babae yan.
Lalaki.
Ay, lalaki to, pag green.
Oo. Oo. Babae yan.
Ilan ang babae tayo? twenty-six?
twenty-six.
Magandang umaga mga kamangyan. Meron tayong bagong project dito sa ating mini farm. Dadagdagan natin ang ating mga alagang itik. Kaya nagpagawa na tayo ng kulungan ng ating idadagdag na itik. Yan mga kamangyan, nagpatambak na tayo ng lupa dito sa gagawin nating kulungan. Mababa kasi ang lugar na ito. Kapag umuulan ay nagkakaroon ng tubig, kaya kailangan nating tambakan. Bumili na tayo ng yero, pinakabubong nila, at yung harang naman nila sa gilid ay yero din ang ating inilagay. Nagpahukay na rin tayo para sa mga poste na ating ilalagay. Pagkakabitan natin ng net, pinakabakod ng ating mga bibilhin na itik. Yan mga kamangyan, ganyan kalawak ang gagawin nating kulungan para sa ating mga bibilhin na itik para alagaan. Katabi lang ng kulungan ng ating mga biik na pinapalaki na pang lechonin. Ito ang gagamitin natin na poste pagkakabitan ng net. Yung mga kawayan na yan ay kinuha natin dun sa dating kulungan ng ating mga alagang baboy. Pinili lang natin ang mga matitibay at pwede pang gamitin para hindi naman masasayang. Yan mga kamangyan, nilalagay na ang poste na paglalagyan natin ng net. At habang nilalagay ito ng tao na inupahan natin, aalis na muna tayo para pick upin ang bibilhin natin na mga itik. Ah. Nandito na tayo mga kamangyan sa pagbibilhan natin ng mga itik. Yan ang mga itik na bibilhin natin. Magkakaiba lang ng laki, pero pwede na rin ito panimula natin.
Ah, kanin, kangkong, ginayat.
Balak ko sana mag-alaga nung alam mo yung asula? Asula?
Ano nga sola?
Yung naalagaan yan eh. Pwede pakain sa kan?
Ay, oo. Marami yun doon.
Oo.
Yung water lily na maliliit.
Oo.
Um,
Pero mag-itlog yan pag kahit yun ang pakain.
oo. Basta yung alpas ito, sigurado mo itlog to. Ang ito kasi sa alpas, walang problema.
Yun pala ang pakain mo, tsaka yung dahon. Yung sabayaw ko, ganun din.
Oo.
Ganun din yung sabayaw ko.
Asula din.
Yung asula, binili niya pa nga yung mga stick nun.
Tatlo.
Lalaki yan, tay?
Yeah, babae ano. Green ang, ang lalaki. Mukha nga.
Ay, malalaki na pala.
Green ang bunganga.
Lalaki. Green.
Wala dyan, oh.
Ha.
Yan.
Babae yan.
Lalaki.
Ay, lalaki to. Pag green.
Oo. Oo. Babae yan, oh.
Ilan ang babae tayo? twenty-six?
twenty-six.
Ibigay niya na daw lahat ng isang, walang iwanan niya to.
Ano, ano ko para.
Pangkatay eh.
Hindi niya alagaan niya. Palakihin mo, ikatayin mo. Hindi man niya yan pabayaran ng lalaki. Kahirap man hulihin pala.
Yan na, pag maputi.
Eh, yung, yung kan eh, pare-pares ng laking sama.
Lim, lima. Lima na yung kanina, oh. Nalimutan ko na eh.
Anim yata.
Anim.
Tatlo-tatlo. Ay, ano ba? Ilan ba yung nauna? Tatlo?
Tatlo.
Tatlo rin yata yung nahuli. Eh, bilangin na lang.
Lima.
Lima.
Siyam. Dalawa lang yung huli.
Puro tae. Oh, ang laki na pala nun, oh. Baka maapakan mo pa.
Trisi. Yan ang lalaki, ano.
Marami palang malalaki, oh. disiete.
Disite.
Dapat ihiwalay mo mamaya yun.
Yan mga kamangyan. Nailagay na sa kahon ang lahat ng mga itik na nabili natin. Nandito na tayo mga kamangyan. Binigyan rin tayo ni Kuya ng darak ng palay dahil hindi niya na rin magagamit. Maraming salamat kay Kuya dahil okay naman ang aming naging transaksyon. Pagpakawalan na natin mga kamangyan. Titingnan natin kung may namatay ba dahil malayo-layo rin ang ating binahe. Nasa forty minutes din. Buti na lang at wala ring nasira dito sa karton na pinaglagyan natin ng mga itik. Sa unang karton ay wala namang namatay na mga itik. Dito sa dalawang karton ay titingnan din natin. Maliit lang kasi ang butas na nailagay natin dito sa karton.
Yan, okay naman itong isang karton, wala ring namatay. Dito sa pangatlong karton ay okay rin. Buhay silang lahat at maliliksi rin. Wala kasi tayong ibang pwedeng paglagyan sa kanila. Kaya itong box ng karton na lang ang ating ginamit. Kinakabahan nga tayo habang nasa biyahe dahil baka may mamatay dito sa binili natin na itik. Mabuti naman at okay naman silang lahat. Pakakainin na natin itong ating biniling itik. Siguradong gutom na gutom ito dahil sa biyahe. Ang ibibigay natin na pagkain dito sa ating mga itik ay Integra two thousand. Yan na muna ang ipapakain natin sa kanila para mabilis nating mapataba. Kapag isang buwan na sila dito sa atin, ay hahaluan na natin ng mga organic na pagkain ang kanilang pakain. Para naman dito sa tubig na inumin ng ating mga itik, ay hahaluan natin ng dextrose powder. One week nating lalagyan ng dextrose powder ang kanilang inumin tuwing umaga. Ito ay panglaban sa stress para hindi ma-stress ang ating mga bagong alagang itik, lalo na at naninibago pa sila sa bago nilang kulungan. Itong mga itik na nabili natin ay thirty-one piraso, twenty-six ang babae at lima naman ang lalaki. Pero ang binabayaran lang sa atin ay ang twenty-six na babae at ang limang lalaki ay libre na. Binigay na lang sa atin. Nabili naman natin ang mga babae ng tig eighty pesos bawat isa. one hundred piraso sana ang ating bibilhin na aalagaan natin. Pero wala tayong nakita. Kahit nagpost na tayo sa Facebook at nagtanong-tanong tayo, ay wala tayong nahanap. Ito lang talagang si kuya na binilhan natin ng mga itik ang nag-reply sa atin sa Facebook. Kaya pinuntahan agad natin at binili na natin ang kanyang mga alagang itik. Ganyan kahirap humanap ng mabibilhan ng aalagaan natin na itik. Ang kanilang inumin ay nilagyan din natin ng mga bato para kung iinom sila ay hindi sila mababasa. Medyo masilan pa ang mga itik kapag maliliit pa lang. Dapat ay hindi sila laging nababasa para hindi sila lamigin. Dahil kapag nilamig itong ating mga alagang itik, dahil bata pa sila, ay mag-iipon-ipon yung mga yan. Kapag nag-ipon-ipon na sila, yan ang magiging dahilan ng ikakamatay ng isa sa kanila dahil madadaganan ito ng mga kasama niya. Malalakas din kumain itong ating nabiling mga itik. Hahanap pa rin tayo ng idadagdag natin dito sa thirty-one piraso na nabili nating mga itik. Panimula natin dito sa ating mini farm. Kapag napalaki na natin ito at umitlog na sila, gagawa na tayo ng sarili natin na incubator para gagamitin natin na pampasisiw sa kanilang itlog. Para ramihin natin sila. Pwede rin tayong magbenta kapag napasisiw na natin ang mga itlog nila. Lalo na at mahirap makahanap ng nagtitinda ng sisiw na itik dito sa aming lugar. Ang itlog naman kapag marami na ay pwede nating ibenta ng fresh. Mayroon naman tayong mababagsakan. Marami namang bumibili ng itlog ng itik. Pwede rin natin gawing balot o itlog na maalat bago natin ibenta. Mas malaki ang kikitain natin na income. Yan ay plano pa lang natin mga kamangyan. Sa ngayon ay ang focus natin, paparamihin muna natin itong ating nabiling mga itik at maayos ang kanilang pabahay. Magtatanim-tanim din tayo ng mga organic na pagkain para ipakain natin dito sa mga alaga nating itik.
Patabain ko pa yan eh.
Yan na ang magiging kulungan ng ating mga alagang itik mga kamangyan. Mga ilang linggo pa ay bibitawan na natin sila dito sa malaking kulungan. Sa ngayon ay doon na muna sila sa maliit lang na kulungan. Hindi pa kasi natatapos ang pag-aayos dito sa malaking kulungan. Baka kainin sila ng aso kung papakawalan natin. Marami pa namang aso at pusa dito sa mga kapitbahay natin na pagala-gala. Yan ang pinakakalaban ng mga sisiw pa lang na mga itik, ang aso at pusa. Minsan ay uwak, pero bihira naman ang uwak dito sa ating area dahil marami namang bahay. Dito naman banda mga kamangyan ay maglalagay tayo ng asola pond. Magtatanim tayo ng asola para pagkain ng mga itik, para mabawasan ang ating gastos sa pakain. Paano, hanggang dito na lang muna ang ating video mga kamangyan. Maraming maraming salamat sa mga O F W na patuloy na sumusuporta sa aking channel. Sa mga subscriber at silent viewer, maraming salamat po. At sa ngayon pa lang nakapanood ng aking video, ako po ay humihingi ng pabor na paki-like, subscribe, at pakipindot na rin ng notification bell para lagi kayong updated sa susunod pa na video na ating gagawin. Maraming salamat mga kamangyan. Happy farming! Bye-bye!